Ayan, inuna kong niluto sa gata yung alimasag. Ayan, nilagyan ko ng sibuyas sa bawang. Ayan, gatang alimasag na mayroong kalabasa at saka ano, kabay. Kabay daw ang tawag nito, sigarilyas. Ayan. Ayan, ilagay natin yung kakang gata. Hindi natin ubusin kasi sobrang dami to. Lagyan ko na to kanina. Ayan. Pakuluin muna natin ng konti bago natin ilagay yung kalabasa. Ayan, at nilagay ko na ngayon si kalabasa at yung ating kabay. Ayan, nandun na yung ating alimasag, natakpan na na sa ilalim. Hindi natin mahalong mabuti kasi ano, napuno yung ating lutuan, kaldero, maliit lang siya. Ayan. Charan! Luto na yung ating gata. Ayan. Gatang kalabasa at saka kabay. Ayan, luto na siya, oh. Ah, ano ito? Ang tawag nito sa Bicol, ano? Ano ba to? Puro pagulong. Ayan, puro pagulong tsaka kalabasa. Ang tawag naman sa Bisaya, kutapto. Ayan, luto na. Kain na na.